Tiis-tiis na lang muna. Tsaka na barako.
Kaya nga eh, mahirap magdala ng ano ngayon.
Aba, nasa ano ngayon eh, nasa Bakabangka. Diyan sa Victoria. Yung kay Nasusan.
Diyan yan sa ano. Tay, tahimik ah.
Ay, tingin ng baboy. Yun yata, sa banda doon. May tiningnan din ako dyan eh. Ay baka binenta na. Tagalog.
Ay, yung itim?
Mm.
Diyan? Diyan banda.
Ay, dyan ba kayo?
Oo, sa ano niyan.
Masahin para bigay na bigay.
Masahe. Hmm.
Pati mabuhay yung similya.
Ayun na, napasok na.
Hindi,
Hindi pa.
Ah.
Hindi pa.
yun pa oh. Ayan pala yung Pinaamoy pa.
Minamasahe pa.
Masahe, masahe. Minamassage pa siya. Toink, toink, toink. Lovely. Lovely. Ayan na si Ramona.
<laughs>
Dalawa yan sila kuya eh.
Nasaan yung isa?
Tuklaw ng
Binenta.
Natuklaw.
ahas.
Natuklaw ng ahas.
Cloud.
Oh, dito na.
Ganyan na rin dapat kalaki.